Good morning guys. So yun, nandito ako ngayon sa probinsya, nakabakasyon pa din. O ngayon, pupunta ako sa pamilihan. So medyo malayo mga lodi. Mas dito, mas maganda kung meron kang service. Siguro bike pwede na. Pero kadalasan sa mga tao dito, nakamotor sila. Kaya tricycle. Kasi talaga naman napakalayo. Makikita nyo naman oh. Tubuhan. Tubuhan ang madadaanan nyo. Kasi tubuhan. Mas katulad nito, maglalakad ka. Oh. Wala masyadong tao, mag-isa ka lang. Diba? Boring. Pero okay lang, minsan lang naman. Mga tao nga dito sanay na eh. Maganda naman yung paligid oh. Tahimik. Hindi tulad sa syudad. Maingay. Simpleng-simple lang buhay dito mga lods. Lakad. Tamang lakad lang. Mabait naman mga tao dito. Medyo, syempre pag di ka kilala, medyo may inibago sa'yo. Ayan na sila oh. Tsaka kita nyo itong nasusundan ko ng lalaki. Yung dala niya ay mga sariwang gulay. Ampalaya yata yun. So fresh na fresh yung mga gulay dito. Pati isda fresh dito. Kahapon nga lang pumunta kami ng dagat. Doon kami mismo bumili sa isa kadadaong lang. Tapos inihaw lang namin yung isda. Ang sarap. Inihaw lang yun. Wala pang sausawan yun. Di ako nagsausawan eh. So ayan. Tsaka yun. Napapansin nyo ba yun? Yan. Yan yung Mount Kanlaon na nag-iirap ngayon. O, putok. So malayo naman kami dyan mga lods. Kaya hindi apektado. Kaya hindi apektado yung lugar dito. Masyado. Nga lang, maulan lagi. <clears throat> Maulan lagi, kaya ayun, pati yung plano kong mag-fishing, hindi araw-araw. Plano ko doon araw-araw, tapos wala pa akong huli. Um, nagtry ako sa nagtry ako sa ilog. Wala, ang sabi ng mga tao doon, ubos na ang isda doon dahil kinukuryente. So wala talaga ako mahuli. Nagtry naman ako sa dagat. Yung mga mangingisda din doon nung time na yon, ano eh, nagbalikan din agad. Wala raw isda. Eh ako nasa tabi lang ako. So ano mahuhuli ko? Sila nga nasa laot eh. Walang nahuli. Ako pa kaya. Ako pa kaya na nasa tabi lang. <laughs> Wala talaga. Zero as in zero yung fishing ko dito sa Negros. Well, uh, kaya nga pala ako nandito. <laughs> Kaya ako naglalakad papunta rito kasi bibili ako ng gift wrapper. Nautusan lang, hindi ako yung magbibigay ng regalo. Nautusan lang, napakisuyuan lang. So ayan, that's all for today's video mga lods. Good morning sa ating lahat. Malapit na naman matapos ang taon. Bye-bye.